Carla aminadong natatakot, at siya ang dahilan ng lahat. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito mga kalingap. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingaprab. Carla may kinakatakutan. At sino naman kaya ito mga kalingap? At siya ang dahilan ng lahat, pero bago yun mga kalingap ay atin munang pag-usapan mga kalingap ang mga naging opinion ng mga minamahal natong taga-subaybay mga kalingap patungkol sa Jomcar. Marami man ang naawa kay Kuya Jomar mga kalingap nang dahil sa hindi pagsagot ni Carla ay marami naman ang nakapagbigay mensahe para kay Kuya Jomar na hindi dapat susukuan ni Kuya Jomar dahil talagang ganyan naman anya ang buhay kapag nabibigo ka kamakailan ay patuloy pa rin sa pagharap ng hamon sa buhay at makakamit rin anya ni Kuya Jomar ang gusto nitong mangyari pagdating ng tamang panahon mga kalingap. Which is tama naman po mga kalingap dahil hindi sa lahat ng gusto natin ay kaya nating abutin agad-agad, minsan kailangan rin talaga nating maghintay ng napakahabang panahon para makamit lang natin ang gustong-gusto nating mangyayari mga kalingap. Sinusubukan lang naman ni Kuya Jomar ang ganun mga kalingap dahil hindi rin naging madali para sa kanya at hindi kakayanin ni Kuya Jomar ang mga tanong ng karamihang taga-subaybay ng Jomcar na ang akala ng karamihan si Carla at Kuya Jomar ay magkarelasyon na mga kalingap. Kaya nga ay naipagsabi ni Kuya Jomar na bahala na anya kung ano ang kalalabasan ng pagsasabi niya kay Carla at sa panliligaw nito dahil para na rin sa lahat ng mga katanungan ng mga nagmamahal sa Jomcar at para hindi na rin mag-expect ang iba sa totoong status ng tambalan ng Jomcar. Marami rin ang nakapagsabi kay Kuya Jomar mga kalingap na marami anyang mga babae na kayang-kaya sasagutin si Kuya Jomar kaagad kung gusto na talagang magkaka-girlfriend si Kuya Jomar. Ngunit kapag nangyari yun mga kalingap ay maaring masisira at mabubuwag ang tambalan ng Jomcar dahil kapag may shota si Kuya Jomar at may ka-love team ito sa isang Kalingap Angels ay maaring pagbawalan si Kuya Jomar na makipag-love team dahil iba ang nagiging girlfriend ni Kuya Jomar sa tutong buhay nito mga kalingap. Kaya nga gustong-gusto na ng ilang taga-subaybay ng Jomcar na sila ang magkatuloyin at para na rin patuloy pa na makapagpapasaya at magpakilig ang Jomcar mga kalingap. Lalong-lalo na dito sa ating bansa at pati na rin sa mga ating mga minamahal na O F W, ang Jomcar ang isa sa nagbibigay aliw sa kanila habang sila ay nasa ibang bansa pa mga kalingap. Marami talagang malulungkot, syempre kapag mangyari na magkakahiwalay ang serye ng Jomcar mga kalingap. Ngunit may napag-alaman tayo na si Carla ay mahihirapan na ito ngayon sa kanyang sarili mga kalingap dahil nga sa kanyang pag-aaral na kailangan talaga ang pagseseryoso sa bawat pinag-aralan nila.
Maaring makapagserye lang sila Carla sa tambalan nila ni Kuya Jomar sa isang linggo ay iisa lang dahil hindi rin maging madali para kay Carla na pagsabay-sabayin ni Carla ang pag-aaral at paggawa ng serye. Ito rin ang isinasabi ni Kalingap Rab sa kanila na kapag bakante lang sila magagawaan ng serye at mas e-priority talaga dapat nila ang pag-aaral nila mga Kalingap. Sa kabilang dako naman mga Kalingap, Carla natatakot, bakit naman kaya? Makikita po natin sa video.
Niya kasi yung iniisip niya daw yung mga sasabihin sa kanya ng sponsor, kaya di po siya makapagsabi-sabi kasi palagi niyang iniisip na mababas na naman daw siya, madami na naman daw siyang iisipin.
Mm. Ah. Na. Mm. May pagdating po na sa sponsor kasi tawag niyan, huwag niya po masyadong isipin. Opo, alam ko po, nape-pressure siguro siya kasi yung expectation sa kanya ng mga sponsor is ganun po, siguro mataas. Pero sino po bang mag-aaral? Si Carla naman po, Nay. Siya
Natatakot si Carla na mabash mga Kalingap at may maesabi sa kanya ang mga nag-sponsors. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.